Another day, another blessing mga Mars at Parsi. Sakto nga pagka-uwi namin, kagigising lang din ng bunso ko, kaya pinakain ko na muna siya. Ito pa nga yung karugtong sa mini vlog ko kahapon at kinuha ko na nga itong mga sinalang ko sa washing tuwalya. Pagkatapos, sinunod ko naman i-washing itong mga damit namin mag-asawa. Naglagay nga lang din ako dyan ng powder tapos sinetap ko lang yung washing. Tapos lumabas naman ako para isampay itong mga tuwalya. Wala pa nga ako sa mood maghugas kaya umupo muna ako dito sa may sala para mag-edit ng mga videos. Tapos mag-reply na nga rin sa mga comments nyo. Tapos nag-check na nga rin ako ng Nota app ko kung meron na nga ba akong benta. Nakakatuwa kasi minsan umaga pa lang meron na nga kagad akong benta. Siguro no mga time na to nasa three hundred plus na yung commission ko kasi nung nag-check ako bago ako <laughs> matulog nasa seven hundred plus na. Kaway-kaway sa mga co-affiliate ko na ganun din yung gawain tulad ko. Ito naman yung itsura ng kusina namin. Ang linis nga dun sa may sala pero dito sa may kusina parang binagyo. Nung mga time na to nakapag-edit na nga ako pero hindi pa ako nakakapag voice over. Kaya naman kagabi nga eh anong oras na ako natapos mag voice over kaya late na ako nakapag-upload. So eto, mabalik naman tayo dito sa ginagawa ko. Bali inimis ko nga lang din itong mga kanin-kanin dito sa mga plato, baso bago nga ako magsimula maghugas. Ayoko rin kasi talaga magsimula ng medyo makalat nga dito sa lababo. Hinugasan ko na nga rin tong batya at ito nga yung gagamitin ko mamaya pag nagbanlaw na ako. Sinimot-simot ko nga lang din yung mga kanin-kanin dito sa lababo at nagbrush na nga rin ako ng konti. Tinapon ko nga lang din yung mga kanin-kanin dun sa may sako tapos nagsimula na rin ako magsabon dito ng mga hugasin ko. Alam nyo ba, pagkatapos ko maghugas dito, tuwan-tuwa ako kasi nga meron ng wifi. Kaso nga lang, ewan ko ba, bakit ngayong hapon eh wala na namang wifi. Siguro twenty-four hours lang kami nagkaroon ng wifi at eto, wala na naman nga. Inaayos daw kasi yung kable kaya pinagpuputol nila. Kahit nga yung pinag-wifi namin kahapon, eh wala na din silang wifi ngayon. So eto, kinahaponan naman, kauwi lang ng asawa ko at nag-request nga na magluto naman daw ako ng pansit canton pang merienda namin. Pinaghalo ko nga lang yung dalawang kalamansi pati isang chili mansi tapos nagpabili ako sa kanya ng pandesal. Dito kasi sa amin yung malunggay pandesal, twenty-four hours bukas. Merienda po tayo mga Mars and Parsi. Thank you Lord sa pagkain. Habang nagme-merienda nga kami dito, for the chika-chika muna ang mga person about nga sa wifi. At habang nagkikwento nga ako dito, ako lang yung nagsasalita. Ewan ko nga kung nakikinig ba siya. Fast forward naman kinaumagahan, dumating nga na maaga itong mga in-order ko na parcel para sa mga bata. Umorder nga ako nitong mga notebook ni Sena. ten pieces nga tong in-order ko sa kanya at hindi ko nga alam kung ilang notebook yung kailangan nila. Pero maigi ng sobra kaysa naman kulang. Mahilig sila sa mga ganitong characters ng Sanrio. Kahit nga yung bunso ko, gusto nga ganito din sana yung notebook niya. Kaso nga lang walang available sa writing notebook. In-orderan ko na nga din siya ng isang set ng pambura pati na nga rin ng ballpen. Kung nagustuhan nyo nga itong mga in-unboxing ko, ilalagay ko na lang po ang link sa may comment section. Mas okay na rin kasi mag-unti-unti ako kaysa magbiglaan ako dahil hindi naman kaya ng budget at baka mabigla ang bulsa. Charing. Ito naman pangalawang in-unboxing ko, mga pad paper naman nila to, color, tapos lagayan. Yung karton kasi nitong Crayola na to, mabilis lang masira kaya bumili na ako ng casing at tag-isa nga sila. Magtatag-ulan na nga rin kaya naman bumili na ako ng tag-isang payong nila. Mas mura na nga akong bibili ako sa online dahil one hundred fifty fifteen nga lang to, pero pag sa palengke namin mga nasa one fifty pesos din to. Kaya laking tipid din talaga pag sa online ka o-order tapos napakarami mo pang pagpipilian. Okay pa naman yung mga payong nila dati kaso parang hindi na appropriate para sa edad nila. Kaya naman yung ganitong automatic na payong na lang yung binili ko para ngayong pasukan. At yun lang muna mga Mars at Parsi. Salamat sa panonood. Till next video!